Ah, sorry, sorry.
Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines. Good afternoon. Rain or shine pagdating sa pagmamanok. Ayan, andito po tayo ngayon sa Bani, Pangasinan, kung saan ah, kasama natin ang ate at pamangkin ng nag-order sa atin ng pair of claret at saka pullet na sweater. Ayan po si Sir Alvin ng U S A, pero sa Pilipinas, taga Bani, Pangasinan. So, ipinapacheck po natin, nakikita po ninyo nasa kabilang linya or nasa kabilang cellphone si Sir Alvin. Bago po umalis siya ng farm, binidyo po natin at isinend sa kanya. Tapos pagdating po dito, pinakita rin po natin kung yan nga ba talaga yung kanyang order at happy po ba siya sa kanyang na pili. Ayan, pinapakita po ng kanyang ate sa kanya habang hawak-hawak ng pamangkin niya yung manok. And mukhang happy naman po at ayan, ang saya-saya ni Sir Alvin. Ayan po. Sunod naman po natin yung kanyang Isunod naman po natin yung kanyang baby stag. Ayan, bago po umalis ng farm, binidyo ko po rin po yan para ipakita kay Sir Alvin yung gagawin niyang brood stag. Medyo bata-bata pa po siya. Ayan, kinukuha ng kanyang pamangkin. At habang tinitignan, ayan nga po, nasa kabilang linya si Sir Alvin. Makikita niyo po dyan na medyo gusot-gusot yung kanyang buntot. Dahilan po dahil sa paglagay po sa box, talagang ganun po. Pero okay lang po yan pagka po pinaliguan. Babalik din po yung kanyang ayos ng buntot niya, balahibo niya. Ayan. Ang importante po, pinareceive po natin na healthy at yung katawan po niya, okay naman po. Ayan, binibidyo po nila at mukhang happy rin naman si Sir Alvin sa kanyang mga nakuha. Ayan, happy breeding po at good luck po. Sana po maparami niyo po si ano, Santa Rosa White. Ayan, sinusubukan pa rin nilang ayusin. Pero bago namin i-video. Pero ako na lang po, susubukan po nating ayusin. Para makita naman ni Sir Alvin. Makita lang niya, happy na po siya eh. Ayan, ayusin ko po at ingat na ingat po kami dito. Kailangan po ingat na ingat dahil po nasa highway o kalsada po tayo. Ah, pag nakawala, mahirap pong hulihin at saka umuulan. Binidyo mo?
Okay. Papa mo pa lang. Okay. Ano daw? Ano daw po? Ano?
Galing ka daw maghawak ng manok, ma'am.
Ayan, magaling daw akong humawak ng manok. Ah, hindi naman po, pero sanay lang po dahil syempre everyday tayo sa farm at kailangan po talaga ah, alam po nating humawak ng manok. Ayan, so basang-basa na po si Madam at saka yung anak po niya. So, nagbayad po sila para sa order po ulit nila na two puncher at yung imported rubber tycoid. Ayan, yung binabayaran po nila. So, papadala na po natin sa...
Shout out sa'yo, Uncle Alvin.
Tapos, sino pa?
Ang ganda ng manok mo.
<laughs> Ayun, thank you.
Kay Sheryl Lomboy.
Ano pangalan mo, sir?
John Michael Laban niya po.
John Michael. Tapos si ma'am?
Loida. Laban niya, ma'am.
Ma'am Loida. Um, dapat ma'am, nakalakas lang yung boses para marinig. Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Loida, ma'am.
Loida, Ma'am Loida. From Bani po, ano ma'am?
Pag
Ilan yung manok ni Sir Alvin? Marami ba?
mga kuwan siguro yun. Sampo. Ay,
Magaganda siguro yung mga manok niya doon, no?
Marami doon, ma'am.
Magaganda yung mga manok niya.
magaganda rin.
Ayan, alagaan mo yan, ha? Para, para happy si Uncle mo, Alvin. Na?
<laughs>
Mahilig siya sa manok?
Opo, ma'am.
Mahilig pa, dami na.
Ang daming manok niyan.
Ang daming manok.
Pagawa na ba?
Meron pa dito sa may San Jose.
Five, five.
Tapos iba pa yung pinapakain namin.
Oo, oh, ganon. Oo, kaya ito, saan mapupunta ito? Sa bahay ninyo. Nanonood rin po kayo ng YouTube ko. Sino pong nagsabi sa inyo na...
Yes, ma'am. Five.
Paano niyo po ako nakita sa YouTube?
Sinabi nung nag-raffle raffle kayo.
Po?
Yung may raffle raffle.
Ah, may raffle. Ah, so, ikaw mahilig ka rin sa magmanok, magmanok. Ta, may alaga ka rin o kay uncle mo lang?
Kaya ang ko.
Kay uncle mo lang. Sumali ka rin sa paraffle. Ayun. Sumali ka lang. Palaging may paraffle doon. Malay mo. Si mama mo, isali mo rin. Baka siya yung makakuha ng paraffle natin, di ba?
Sa YouTube.
Sa YouTube at saka sa Facebook. Nakapollow kayo sa Facebook?
Di ba, ma'am, nalalo ka to?
Para para ko.
Nakapollow ka. Si mama mo, i-follow mo si mama mo para pag in-upload ko tong video, makita niya. <laughs> Ayan po, from Bani Pangasinan, si, ayan, shout out kay Sir Alvin Tobias. So, tapos kay Ma'am, Ma'am Loida, at saka si
Loida pa.
John Michael Laban.
John Michael. Ayan, sila yung mga mag-aalaga ng mga kinuha ni Sir Alvin Tobias na, ayan, claret at saka sweater na Raptor, green leg. Ayan.
Ayan, thank you, thank you po.
Thank you, ma'am.
Alagaan niyong maigi. Ayan, thank you Sir Alvin. At syempre sa inyong lahat, sa lahat po ng nanonood at walang sawang sumusuporta sa Sheryl Lomboy. Maraming maraming salamat. Ayan po. Hanggang sa susunod, bye-bye po and God bless.
Rain or shine, Bani. Famous watermelon.